So ayan, good morning, good morning sa inyo mga idol. Bali, it's Sunday. Bali, nandito ako ngayon sa likod bahay namin. Bali, ayan, kung nakikita nyo, may mga tanim ako dito. Sa bakanteng lote lang. Ayan. Mag-aani ako ngayon ng aking tanim na saging kasi nabali na yung ano niya. Nabali na yung katawan niya. So, aanihin ko na para hindi na siya bumagsak. Okay, alam nyo ba mga idol na itong taniman ko na to is ano lang, tabing bahay lang, pero mga bakanteng lote kasi itong tinitirhan ko is subdivision, may mga bakanteng lote siya. So, ang ginawa ko, imbis na gawing tapunan ng mga neighbor ko dito, nilinis ko siya. So ginawa kong taniman ng pwedeng pakinabangan. Ayan, katulad niyan. Ayan, may papaya, yun nga lang lalaki ang tumubo. <laughs> Maraming papaya yan mga idol, pero yan ang ano, nabuhay ng matagal yung papaya na yon. So itong saging na to, marami rin yan. So nag-ani ako last week ng apat na buwig. Bali nabenta ko siya ng nasa 2,000 na kulang-kulang 2,000 siya nung nabenta ko. Kasi yan mga idol, ibinibenta ko 30 pesos per kilo kapag hilaw pa, yung hindi pa pwedeng kainin. Kapag naman hinog na siya, ang benta ko naman is 40 to 50 per kilo. So pinakikinabangan ko mga idol. Ayan. Oh, so ayan na. Ayan, dahil natuwa ako, iaano ko siya. Isasayaw-sayaw ko muna, oh, di ba? <laughs> Ano yan? Ayan yung pangatlong buwig na inani ko. Pang-anim na pala yan. Ayan, ang bigat, ang lalaki niya. Lakatan na puti. Ayan yung saging na yan. Okay? So, ang gagawin ko, aanuhin ko siya. Sasapadin ko. Tatanggalin ko siya doon sa ano niya. Para ilagay ko siya sa sako. Para madaling mahinog. Alam nyo na yan mga idol, doon sa mga marunong sa saging. O kaya kung hindi naman, kakalburuhin. Ayan, so sasapadin ko siya. Ayan, nangungulit yung anak ko. Ayan, oh. Ayan. So pagkatapos ko niyan mga idol, maisapad, lalagay ko siya sa sako or sa cooler. Pero yung walang yelo ah. <laughs> Okay. Ayan, marami. Bali ano siya oh. Bali 13.5 na piling o sap. Ayan, so maging masinop ka lang magtanim mga idol, may aanihin ka.
Mainit.
So once again, mega mega love shout out sa lahat. This is Idol Dar Dy. Thank you for watching.